Aries, ngayong araw ay may good energy ka na pwede mong pagtiwalaan, para gawin ang nais mo at kaya mong maging maayos ang lahat. Ang dapat mo lang pag-isipan kung may plano kang gumawa ng bagong pagkakakitaan ang dapat at magtiyaga ka pa, at magtatagumpay ka kahit may kahabaan ang panahon. At kung may oras ka at kung may ekstrang pera ay magbakasyon ka, kahit ilang araw maglibot sa alam mo magpapasaya sa iyo, at gaganda lalo ang iyong mga pananaw sa pamumuhay, para mapaunlad pa. At ngayong araw ay umiwas ka muna sa deal na babae ang kausap, dahil matalino siya magsalita, kaya kang matalo sa mga gusto mong gagawin. Sa pag-ibig, ay mahina ang iyong damdamin ngayong madali ka pwedeng umiyak, at maawa sa sarili kaya mas mainam na huwag makipagtalo sa iyong minamahal. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink number 23, number 40 at number 34. Taurus, ngayong araw ang unahin mo ang magtrabaho ng walang pagpapataan, nang makita ng iyong mga boss na mahusay kang talaga, at kung may deal ka sa ibang dapat gawin ngayong araw, ay mas maganda na iyong ipagpaliban dahil pwede kang dalawin na magalit, nang bigla na magbibigay sa iyo ng kalungkutan. Sa tahanan ay pag-iingat para sa pamilya, may senyales na may dadalaw ng hanging nagdadala ng sakit, at sa ibang advice ng mga nagmamahal sa iyo, ay dapat kang makinig para hindi ka makakakuha ng ikakalungkot mo. Sa iyong pera ay mas mainam na maging madamo ka sa mga ibang tao, kung sila ay lalapit sa iyo para humingi ng tulong. Capricorn ng kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow number 19, number 34 at number 28.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may pangarap kang makatrabaho sa abroad, ay iyong ituloy pag ang kukuha sa iyo ay kamag-anak mo, dahil magbibigay sa iyo ng naayon na gusto mong mga gagawin, at kung may mga dapat kang gawin ngayong araw, may good vibes ka ng swerte sa gusto mong pamamaraan, at iiwasan mo lang ay sumama muna sa mga kaibigan, na alam mong magastos dadalan kanya ng kamalasan, sa gustong gagawin. Sa iyong pera ay ang minamahal at magulang ang pwede mong bigyan kung iyong gustong gawin, nang lalong dumami ang good vibes ng katalinuhan sa pagkita ng pera. Sa trabaho, ay mas mainam na maging mapagmasid ka dahil may senyales, na may lihim na gusto makuha ang iyong pamamaraan, kaya dapat maging maingat nang ikaw ay malapit sa pag-asenso pa sa trabaho. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 14, number 36 at number 29. Cancer, mas makakainam sa iyo ngayong araw, ang umiwas sa mga dapat na naplano na gagawin, dahil mahina ang iyong swerte, para makagawa ng naayon sa mga gusto mong mangyayari, gastos at pagkainis lang ang makukuha. At kung sa iyong pera kung mayroon kang ekstrang naiipon, pag lumapit ang kapatid ay iyong bigyan, na magdadala sa iyo ng mga swerte ang magagawa. At kung may oras ka ay iyong ipasyal ang minamahal, dahil may senyales na siya ay may nadaramang kalungkutan, naiinip kaya kung may papasyal mo ay mapapakita mo, na dapat ay laging siyang masaya sa inyong relasyon. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay huwag ka lang magpapabiye sa iyong dapat gawin ngayong araw, para hindi ka mapintasan ng iba mong kasama, at hindi ka rin makakuha ng gradong mababa, sa iyong superior na babae na dapat mong pag-ingatan. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay mag-ingat ka lang sa mga pagkaing street foods lalo na ang inihaw na dugo, malakas na magpapahina ng ugat ng kidney at magpapagaspang ng iyong kutis. Ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 17, number 29 at number 8. Leo, may good vibes ka ng swerte ngayong araw, kaya lahat ng alam mo na pwede mong gawin ay iyong ituloy, at baka makagawa ka ng swerte sa pagkakakitaan. Ang isa mong iiwasan ay makisama muna sa mga kaibigan, lalo na kung sa pagnenegosyo, kukuhanan ka lang nila ng swerte, kaya sa ibang araw mo na lang sila kausapin. Sa trabaho, kung nais mo makakuha pa muli ng pag-asenso, ay magdidikit ka sa superior mong babae, na magiliw sa iyo, may good vibes kayo na magkakasundo, at magtutulungan sa gawain, na maglalapit sa iyo sa muling pag-asenso sa trabaho. Sa pag-ibig, bawal ka muna magselos at magalit, ng pabigla-bigla ngayong araw, baka sa iyo bumalik ang bad energy kaya mas mainam na maging malambing ka, sa iyong minamahal ng laging kayong magkakasundo. Sa pag-asenso ng pag-iibigan at sa pamumuhay, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 32, number 8 at number 11. Virgo, ngayong araw ang senyales at rest ka sa mga pakikipag-usap, kahit may aura kang maganda ang mga makakausap, ay walang maipapakita sa iyo ng naayon na gusto mong resulta. Kung ipagpapaliban ay makakatipid ka sa gastos at makakaiwas sa consumption sa kanila. Ang ayon sa iyo ay magmasid-masid sa mga nakikita kumikita na maliit na negosyo, na kung iyong gagayahin ay may mailalabas kang bagong idea, pag talagang ginawa mo magtatagumpay ka. Sa iyong pera ay dapat kang maging masinop kahit pamangkin, ay huwag mo bibigyan kung may extra kang pera, dahil kagipitan sa iyo sa pera sa hinaharap, ang minamahal at magulang lang pwedeng mong mabigyan. Sa tahanan ay dapat na maging maingat sa kalusugan, may senyales na may dadalaw ng hanging nagdadala ng karamdaman.
At sa pag-ibig, kung iyong pag-aaralan ang mga nakaraang mga araw, ay pwede may mapansin ka na kulang sa relasyon, na pwede magbigay ng ikakalungkot sa inyo, kaya dapat mong maalis ang ganoon, nang tuloy-tuloy ang good vibes ng masaya pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 14, number 25 at number 15. Libra, may mahina kang good energy sa mga usapang negosyo ngayong araw kaya iyong iwasan, pero may good energy ka sa pag-iisip ng bagong idea. Saan ka pwedeng gumawa ng pagkakakitaan, tulad ng mga likido bagay inumin o mga paggawa ng sabon na lusaw, ay makakatuklas ka ng idea na magpapaganda sa iyong mga gagawin. Ang pinapahiwatig, ang isa pa na iyong iiwasan ay maging masyadong kang mabait, dahil pagtulong mo ay para kang nagpaala ng pera na inanod na sa tubig ng walang balikan. Sa trabaho, kung naghahanap ka ng bago at dapat ay palihim mo lang na ginagawa, nang walang makuha sa iyo ng swerte kung ikaw ay makakita na, at hanggat hindi ka pa nakakakita ng bagong work, ay mag-focus ka sa mga gawain, nang mapalapit ka sa pag-asenso ng hindi mo na kailang maghanap pa ng bagong pagkakakitaan. Sa iyong pera, kung may extra ka ang mga anak ma may asawa, ang iyong bigyan ng mabigyan mo sila ng swerte sa gusto nilang gagawin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number 36, number 15 at number 8. Scorpio, kung may ninanais kang negosyo para sa pamilya, ay huwag kang magsolo sa paggawa ng plano, isama mo ang minamahal at anak at doon ka makakakuha ng swerte sa gustong gawin, at ngayong araw ay may kahinaan ang aura mo, kaya mas mainam na mamahinga ka sa pakikipag-deal, at kung may biglaang lumapit sa iyo na magpapatulong na kakilala, ay iyong pagbigyan dahil may senyales na magiging swerte kayo sa inyong gagawin. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa iyong pera ay bawal ka magpautang sa ibang tao, sa kamag-anak, at mga kapatid ay pwede, kahit maglalabas ka ng pera ay babalikan ka namang swerte sa pagkakakitaan. Sa pag-ibig dapat kang maging malambing at laging magtiwala sa minamahal, dahil ang ganoong ugali mo ang laging magbibigay ng swerte sa inyong pag-iibigan, ng pag-asenso sa pamumuhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 34, number 25 at number 10. Sagittarius, kung iyong gagawin ang nais mo ngayong araw, ay maganda ang magiging resulta, basta may kontrol ka sa sarili na huwag ka magagalit, at huwag din magbigay kagad ng good information sa mga kausap, dahil sa iyong pagkontrol ay mapipili mo ang dapat isama o samahan. At ngayong araw ay may kahinaan naman ng iyong damdamin, pwede kang madaling maawa na kung ikaw ay maawa kagad, ay magdadala sa iyo ng gastos ng wala ng balikan, kaya huwag mo silang pakinggan kung dumadaing, dahil ikaw din ang makukuhang swerte. Sa pag-ibig, kung may alinlangan ka na sa mabubuong relasyon, ay itigil mo na na kayo ay maging magkasintahan, dahil kung kayo ay magiging steady ay selos at away lang sa hinaharap, at mas madami pa ang nababagay sa iyo, na makikita na magpapaligaya sa iyo. Sa trabaho, ang iyong gawin at laging maaga nakakapasok at laging nakakatapos sa oras ng mga gawain, dahil yun ang magbibigay sa iyo ng biglaang swerte para makaasenso sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 16, number 21 at number 25. Capricorn, ngayong araw ay dapat ay may mahabang kang pasensya kung usapang negosyo at pera, dahil kung ikaw ay gagawa kagad ng desisyon, ay pwede kang matalo o mawalan ng inaasam na pagkita ng other income, at dapat kang umiwas muna sa mga biglaang pagpirma, dahil mahina ang pag-asenso kung pipirma ka ngayong araw. At sa iyong kalusugan ay bawal ka muna magpagod ng husto, pag malapit ng dumilim, at sa pagkaing may mga suka, lalo na ang kinilaw pagkain magpapahina ng ugat sa puso, ayon sa iyong gabay, kalusugan mo ngayong araw.
Sa iyong pera kung lalapit ang kaibigan kahit pa magalit sa iyo ay huwag mong papahiramin, dahil kung papahiramin mo ay magkakagalit din kayo, dahil hindi ka babayaran, para hindi ka malugi sa iyong pera kahit magalit na siya. Sa ibang plano papano pakikita ng pera ay ipagpaliban mo muna, kung isa pang trabaho dahil hihina ang iyong katawan. Magplano ka ng negosyo na kahit maliit na masaya ka, kaya sa ganoon ay makakaipon ka ng kapital para magawa na magpapasaya sa iyong pamumuhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink number 15, number 24 at number 31. Aquarius, may senyales sa mga gustong gagawin mo ngayong araw, ay may hadlang na tao na babae, kaya dapat mong paghandaan ang kanyang mga proposal, para hindi mawalan sa iyo ang hinahangad na pwedeng kumita, kaya dapat siya ang mauna maglabas ng kanyang nalalaman, at doon mo siya magagawang matalo, at kung pera ang pag-uusapan, ay magulang at minamahal ang pwede mong mabigyan, nang lalo kang mabigyan ng gabay ng katalinuhan sa mga gagawin desisyon. Sa tahanan kung may dadating na bisita, ay dapat na huwag mong papasukin ang bahay, para wala siyang maiwanang bad energy, ng pagkakagalit at pagbagal ng swerte sa tahanan. Sa iyong trabaho mas mainam pa sa iyo ang maging matahimik, sa iyong katahimikan ang mag-iiwas sa iyo ng bad energy sa trabaho. At isa pang iiwasan ang mga tao na mahilig magsalita ng tukso ng pagmamahalan, para makaiwas ka sa gastos at problema sa relasyon. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color blue number 25, number 13 at number 34. Pisces, may good energy ka ngayong araw, kung magiging maramo ka muna sa mga kaibigan, o kakilala na madalas ang papuri sa iyo, kaya dapat kang maging mapanuri sa pakikisamahan, at may katalinuhan ka ngayong araw na makatulong sa mga anak. Kung mayroong silang plano na magtrabaho o magnegosyo, ang iyong advice ang magbibigay sa kanila ng kaalaam sa mga dapat na gagawin.
At sa tahanan ang magpatuloy, sa pamamahay ay bawal muna kung ibang tao, dahil kukuhanan ng good vibes ng swerte ang nasa bahay. At sa iyong pera ay gawin ang nais na investment na legal ang interes, dahil makakaipon ka ng maayos. Sa trabaho, ay pwede kang maging strikto, walang paligoy-ligoy, kung mali ay i-report mo dahil pag iyong pinabayaan, sa hinaharap, ay sa iyo may sisi ang pagkakamali ng iba ang pinapahiwatig. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color yellow, number 24, number 21 at number 2.